Para lang makuha ang kanyang pensyon mula sa gobyerno, kailangan pa niyang umakyat at bumaba ng bundok sa loob ng mahigit 8 oras.
Gusto mo man pong magbaba, gusto mong bumaba ng bundok.
Kagustong gusto ko po, kaya lang yan ang diferensya. Ang mayo kaming kwarta.
Ano pong panalangin mo ngayon sa Panginoon? Anong wish mo, anong panalangin mo
Ang gusto kong pag kuyang ko sa mahal na Diyos, matabangan malugod po kami miski sa inatao.
na makababa po?
Opo.
Diretso ko duman sa kwarto.
Naugmahon ako sa imo, Lola!
Lola. Lola, may
Naugmahon ako yung ano sa baba, <laughs> naiiyak ako tuloy.
gray, may blue, ay may blue, <laughs> may red, may white, tapos may brown ang kulay ng bahay mo.
<laughs> Naiiyak ako. Yan ang kulay kang harong mo. <laughs> Naiiyak ako. Ba't ako naiiyak?
Salamat.
Dito ka na sa baba. Di ka na maglalakad ng mahabang mahaba.
May
<laughs>
semento, salamin, Lola, bintana.
Baka naigdila.
Lola.
Salamat. Diyos mo pa.
Huwag kang mag-aalala, kaibigan. The Prospect tunay na sandigan, tara na. Kumapit ka, huwag sukuan ng pag-asa. Dahil si Jesus laging kakampi at makakasama.
Masagana pagmamahal na Prospect Nation. So ngayon po, susunduin natin si Lola Ines, si Nanay Dilin at si Tatay Jun. So para makalipat na po sila dun sa kanilang bagong bahay. So tara po, mahabang lakaran na naman to. So let's go. Lola, maray na hapon, mabisa po ako.
Maray na hapon man po.
Lola.
Maray man po, kan sarong semana nagkamarati. Naubos.
Balita ko nga po ano, nagkatrangkaso kayong tatlo. Pero ngayon okay na.
Opo.
Ayan po, alam niyo po lang kung bakit po ako nandito. Ano po sa tingin mo, Lola?
<laughs> Ma'am,
<laughs> Nandun po sa mansion mo. <laughs>
Sus, marosep.
So, ayun la, susunduin ka na namin para makalipat na po kayong tatlo dun sa bago po ninyong house and lot.
Salamat po.
Ano, Lola, yung na ano mo, na feel mo sina pagmati mo po na may
Hauma po ako sa magabos. Na tinawian ayuda sa kan sakon harong.
yeah. <laughs>
Salamat po.
Welcome, Lola. Ayan, yung Prospect Nation. So, eto na po talaga yung bahay ni Lola, ni Nanay Dilin at ni Tatay Jun. So, nag-aantay na po sa baba. So, ayun Lola, hindi ka na aakyat bababa ng 4 na oras kayo ni Nanay Dilin. Ano po?
Opo.
So, ngayon, kung kukuha ka ng pension, malapit na malapit na po. Kasi malapit lang po yun sa kalsada.
Iyo po.
Ayan, so hindi na po kayo mahihirapan. Excited ka na, Lola?
Opo.
<laughs> Paano kaya dyan? Ang ganda-ganda ng bahay mo, tapos hindi mo makikita.
Hindi na bale, basta nararamdaman ko ang inyong mga pagmamahal sa amin.
Ay, talagang Lola, mahal na mahal ka namin, Lola.
Salamat po.
Kayo pong tatlo.
Yung Diyos ang magbalos. At sa lahat ng nagtulong sa amin.
Kaya,
Sa GMA, sa lahat po. Sa hindi ko kilala, salamat ba din po.
so, Lola, ito na yung last na maglalakad tayo ng mahaba-haba, ano? Papunta sa bahay nyo. Hindi na papunta kung saan, hindi na papunta kung kukuha ka ng ayuda. So ngayon, ang pinakamaganda po doon, pupunta ka na sa bagong bahay mo na maituturing pong sa inyong tatlo. Ayan na Prospect Nation, sa lahat pong nagmamahal sa family ni Lola Ines, kay Tatay June, kay Nanay Adelina, at lalong-lalo na po kay Lola Ines. Ayan, maraming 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 salamat po.
Lola, ako po ini.
Hello. Hello. Ay, ko. Ay.
Yay! Bahanta ka na sa harong mo. Halion mo na ini yung ano mo. Yan.
Nay, nahiling mo na sa araw mo la.
<laughs> Nahili mo na. <laughs>
<laughs>
Welcome home na, Lola. Kapaon mo ang harong mo, Rio. <laughs>
Kami nang dawa, ano, Nanay Adeline.
Hindi lang.
Lahat, lahat, tigdalag po.
Ano?
Ma-excite ako.
Kargahon ta ka?
<laughs>
Diretso ko duman sa kwarto.
Naugmahon ako sa imo, Lola.
Lola.
Salamat.
Naugmahon ako yung ano sa baba, <laughs> naiiyak ako tuloy.
Lola, may gray, may blue, ay may blue, <laughs> may red, may white, tapos may brown ang kulay ng bahay mo.
<laughs> Naiiyak ako. Yan ang kulay kang arong mo.
Salamat po.
<laughs> Naiiyak ako. Ba't ako naiiyak?
Salamat.
Dito ka na sa baba. Di ka na maglalakad ng mahabang mahaba.
Me. Op, Lola. Halangkaw, halangkaw.
Baba po. Yan. Welcome home, Lola Ines!
Welcome home, Lola!
Salamat.
<laughs> Ano po?
Yay!
<laughs> Hindi naman muna kita.
Digdi Lola, digdi Lola, digdi.
<laughs> Kapaan mo halang mo.
Lola, oh. Kapaw mo, Lola, ini. Ini, ini na, oh.
Sementado yan.
Salamat po.
Ini na salming, Lola, oh.
Ini po, salming.
Pintana mo, salaming.
<laughs>
Semento, salamin, Lola. Bintana. Tapos, pintuan, Lola.
Salamat po.
Sa imo nila.
Lola, iwalat mo ng tsinelas mo, Lola.
Grabe ka naman kay Lola.
Naka-tiles kita, Lola. Naka-tiles yan, Lola. Tiles yan, oh.
<laughs> Grabe ka kay Lola Ines.
Lola, pintuan, Lola, pintuan.
Ayan. Oh. Ayan.
Gold, kulay gold, Lola.
<laughs> Yay!
Ilaw.
Ilaw.
Lola, sa kutsyon mo tapos sa kama mo, kama. Yan lang, naka-plastic pa yun, Lola. Oh. May paros-paros electric fan.
Bago. Di may panahali ang plastic.
Lola, oh.
Ulnan mo.
Kapo mong ulnan.
Tapos ini ang ano mo. Tapos may electric pang kapo. Hindi ka magkapot dyan yung basta-basta ta may electric pang ka dyan.
Lola, oh. Doon, doon mo, Lola.
Oh!
Doon, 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 doon.
<laughs>
So, magtukaw, Lola.
Tukaw na pa, tukaw na si Lola.
Tapos, ini, Lola, sa bintana mo, mano, may sabi ka ang bintana sa salming. Lola.
Salamat sa mga
<laughs>
Diyos ang magpaloy.
Lola, bintana yan. Oh.
Ayan po, Lola.
Lola, bubukasan ko, ha? Oh, yan. Oh, may paros ka na, oh.
Pagluway sa na pagsarado mo, Lola, makapkapon mo ta, maipit ka. Yan.
Salamat.
Ay, komportable si Lola Ines.
Salamat po.
<laughs>
Lola, Lola, si bago mong ulna. Yan, kakagos-kugos mo, ha? <laughs>
<laughs>
Salamat po.
Yan ka na nila.
Salamat.
Lola.
Mama. Diyos ang magbalot.
Di ba nangako kami sa imo, ako ka na sa baba.
Ito na, Lola.
Salamat po. Naiyak din ako.
Lola. Magayon ng harong mo, Lola.
Sige po, salamat po.
Wala pong ano man, Lola. Para po ini sa imo po, Lola. Yo po.
Sige po, salamat po. Diyos ang magbalik. Salamat. Iyo pa.
Yung ka na hindi ka na masasakitan, komportable ka sa harong pag nagbagyo.
Naugma sana po ako, kaya napanghibi po ako.
Hayo po.
Naugma sana po ako. Salamat ano niyo.
Kami man po, ala ako naghihibitan na ugma ako ta natupad na si pangako mi sa imo kang inot mi baga pagduman.
Yung mga pangako ninyo po, dahil ko nalilingawan po.
Yaon na ni Lola. Di ka na masakitan po, Lola.
Ugmangan po kami para sa imo. Pasalamat po kita duman sa mga nagtarabang sa to.
Salamat po. Kaya ko po mga bisto po. Salamat sa Diyos, salamat sa gabos na nagtaon ayuda sa sakun harong.
Ayo.
Salamat po.
<laughs> Di ka na maghibi, Lola.
Salamat.
Di ka na maghibi.
Di ka na mag-iwi.
Di ka na maghibi.
Ugma ko kaya si Lola.
Di ka na maghibi. Di ka na maghibi. Di ka na maghibi, ta. Kaya ka na sa harong mong magayon.
<laughs>
Mas magayon pakiagom, Lola, ang harong mo.
Mas magayong para sa kola.
Dahil mo man.
<laughs> Mas magayon pakiagom
Dahil mo man po.
Dahil mo man do, oo.
ang harong mo.
Dahil mo man.
Padaba ako kaan.
<laughs> Joke lang. Hmm? Di nagparahiribian?
Puro
<laughs>
man po kamo padaba ko.
Well, thank you na.
Salamat.
Pag nag-iwal kami ni Agom, paistaron mo ako igdila.
Ay,
<laughs>
<laughs> Mabakasyon ako sa iyo.
dahil malugod ka mo mag-iwal.
Ay, debo la.
Binabaan sana po.
Ayan po, ayan po. <laughs>
Ang araw ka nagpapanidabaan, kaya nga ni ka mo nagkaginustuhan.
Ayan po, ayan.
Ah, joke man lang to, Lola.
Joke man lang.
Ay po.
Padaba mi ka lang. Joke lang. Ito na, buksan ang aircon ni Lola!
Wala.
<laughs> Sa Prospect Nation, natutuwa po kami kasi nandito na si Lola sa kanyang bahay. She's home. So maraming maraming salamat po sa mga tumulong sa atin, sa mga sponsor na ayaw magpabanggit, sa mga anonymous sponsor.
Kahit hindi ay magpabanggit sinda, salamat sa Diyos. Sa gabos nindan pagkuyan sa sato. Salamat po. Sa GMA, asin sa DSWD, salamat po sa gabos.
Sa KMJS po.
Ha?
KMJS po. Itong Jessica Soho. Sa GMA.
Sige, iyo po.
Si Ma'am Divine.
Ma'am Divine po.
Gabos-gabos po yun, nasmunan ko po. So, nag-iba nga so taga-Tigaon, dahil ko na naling, salamat din po.
Si Metz po. Si Metz.
Eh, po, si
Salamat po, si Sir Ben, ito po.
with si Ma'am Divine.
Iyo po, si Sir, ay si Doc, salamat po.
Si Doc, ay na, Ma'am Ninya.
Si Ma'am Ninya.
Yan. Gabos po iyan.
And si The Prospect.
<laughs> Sabi mo daw la, The Prospect.
Oh.
The Prospect.
Kasi ba po sabi na prospect na duman sa gilakaw kami.
Ayun. Ayun, tirayan si Lola. So again po ulit, Ma'am Jessica Soho, KMJS, Kapuso mo Jessica Soho, maraming maraming salamat po. Ma'am Divine, Ma'am Jel, Sir Metz ng KMJS staff.
Ayan din, syempre nagpapasalamat ako ng kami mag-asawa dahil mayroong napakabait na kapitbahay na si Lola Ines, si Judy Ann. Ayan. Judy Ann, maraming maraming salamat dahil yung kuryente na nakakabit doon sa bahay mong hindi pa natitirahan is binigay mo muna kila Lola Ines para magkaroon sila ng ilaw dito at kuryente. Maraming maraming salamat sa iyo, Judy Ann, sa napakabuti mong puso. Ayan. God bless sa iyo.
Salamat. Salamat, Juday. Salamat talaga. And yung pag-assist mo sa amin dito, maraming maraming salamat. Thank you din sa aming magigiting na tumulong, katuwang sa pagbuo ng bahay ni Lola, si Kuya Felix, si Kuya Dennis, at si Kuya Ryan. Maraming maraming salamat po sa napakasaya na nagkaroon tayo ng bonding habang binubuo yung bahay ni Lola Ines. Napaka, ano, Lola, habang ginagawa natin to, napakasaya po dito.
Napakasaya.
So, para kasi, iniisip po namin is para po sa iyo na makauwi ka na.
Salamat po.
Tsaka Lola, simula sa pagsukat ng lupa, sa pagtipon ng mga materyales, ayan. So, nandun po kami palagi mag-asawa na talagang hands-on po kami dito. Talagang binabantay namin lahat ng ano dito. Talagang nakaplano po talaga to lahat para po sa inyo, para mapadali po yung paggawa ng bahay.
Ayan, you're home na, La.
Salamat po.
Dito ka na.
So, La, anong masasabi mo na sa bago mong bahay na hindi ka na aakyat, bababa ng napakahabang oras?
Nagpapasalamat pa ako sa nagtaon na ayuda sa sako po, kan sa kuyan harong, asin po sa indon gabos na nag taon na ayuda sa sako, gabos na kamon mag-agom, katapusi.
So, Prospect Fam, wag po nating susukuan ng pag-asa dahil laging nasa atin. Ang pinaka natutunan ko po sa storya ni Lola na kahit hindi pa huli ang lahat, kahit bata ka, kahit nasa middle age ka, or kahit nasa 84 years old ka na, makakapagbigay ka po ng kaibahan sa mga tao. So, gayahin po natin yun si Lola. Maraming maraming salamat. Huwag po nating susukuan ng pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. Let's always inspire and be inspired. Much love. Namaste. So, finally, Prospect Fam, nandito na ulit. Andito na talaga si Lola Ines, si Nanay Dalin, tsaka si Tatay Jun. So, ano pong masasabi mo?
Ah, Ang masabi ko po, una sa mahal na Diyos, pangalawa sa mga nagtarabang po samuya, mag-asawa si Chris, mag-asawang si Ma'am, maraming maraming salamat po. Tsaka si Ma'am Divine, si Ma'am Ninya, si Sir Mitch.
Met.
Dai ko po kaya gusto po sa iba. Maraming salamat po na lang po sa inda. Sa mga sponsor po, maraming salamat po.
Hindi, mga sponsor po natin.
Miski po si
Ah, si Ate Boots. Sa lupa pala, oo.
Ma'am Boots, maraming salamat po.
Ayun.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Si Ate Boots po kasi yung lupa siya, sinadiri niya yung pag ano. So, maraming maraming salamat, Ate Boots, sa lupa. Andito na po sila. Anong na-excite ka ba po?
Opo, masaya po.
Excited. Opo, worthy po ang pumunta dito kahit pagod na pagod, kahit mabigat. Pero at least makaparamdam po kami ng pagmamahal sa inyo, sapat na po.
Salamat din po. Diyos ang magbalos po sa inyo.
Ang subscribe niyo po sa aming channel at share ninyo sa istoryang ito ay isang malaking paraan ng pagtulong at maaaring magpabago ng buhay ng maraming tao. Maraming salamat po.